Umapila sa Ombudsman ngayon ang kampo ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na tanggalin na ang ipinataw na suspensyon sa alkalde dahil wala umanong basehan ang reklamo at wala rin umanong siyang nagawang paglabag.
Giit pa ng kampo ni Guo, naibigay na nila ang lahat ng dokumento at ebidensyang kinakailangan, Alex. Mm-hmm. Sinumite na nila sa mga otoridad, kaya hindi pwedeng sabihin na pineke nila ang mga ito.
Nakiusap rin sila sa Senado na tigilan na ang ginagawang pag-imbestiga at hayaan na lamang umusad ang kaso kung meron mang sa korte na siyang tamang forum para dinggin ito. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Mads.
Yes, Alex at Ali, hinilingan ng kampo ni Bamban Mayor Alice Guo sa Ombudsman na bawiin na ang anim na buwang suspensyon na ipinataw sa kanya. Dumulog sa Office of the Ombudsman ang kampo ni Bamban Mayor Alice Guo para hilinging bawiin na ang ipinataw na anim na buwang preventive suspension laban sa kanya. Kasunod ito ng reklamong grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of service at gross neglect of duty ng Department of Interior and Local Government laban kay Guo at iba pang opisyal ng Bamban. Sa kanyang mosyon, iginiit ni Guo sa pamamagitan ng kanyang mga abogado na walang basehan ang reklamo dahil wala naman siyang naging paglabag. Naibigay na rin umano nila ang lahat ng dokumento at ebidensyang kailangan ng mga otoridad kaya walang basehan ang duda na itamper niya ang mga ito.
Hindi naman kami naniniwala malakas ang ebidensya. Isa lang naman ang kinakaso dito eh. Yung pag-issue niya ng mayor's permit sa Zhu Yuan Pogo, ano. Ang problema, bakit, bakit hindi niya i-issuean ng mayor's permit yun? Kung ang aplikante compliant.
Kung hindi naman aniya nagbigay ng permit ang alkalde, baka siya naman ang makasuhan ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Giit ni Attorney Steven David, abogado ni Guo, pawang aligasyon lang naman ang mga ibinato sa alkalde. Nananawagan din si David sa Senado na itigil na ang ginagawang investigasyon kay Guo at hayaan na lang umusad ang kaso kung meron man sa korte na siyang tamang forum para dinggin ito.
Ang motive nila, mag-pass ng batas. Dapat. Kung yun talaga ang motive nila, mag-pass na sila ng batas ngayon pa lang. Kasi malawak na investigasyon na yan. Marami ng resource persons ang na-imbestiga dyan. Ngayon pa lang, kung ako ang senator, isipin ko na Chinese to. Isipin ko na, parang ngayon pa lang gumawa na ako ng batas para matulungan ko yung bayan, ma mabawalan itong mga, ma-prevent itong mga national threat, invasion, kung ano-ano, sinasabi nila. Lahat yan allegations. Ngayon, gumawa tayo ng batas. Huwag na natin hintayin na yung tao na pala na to, eh Chinese, na hindi nyo kasi kaya patunayan niya dahil di naman siya Chinese, Pilipino siya.
Eh, pagka hindi nyo napatunayan, hindi, unli hearing tayo.
Aminado si David na hinahanap nila ang sinasabing nanay umano ni Guo at mga kaanak nito na pwedeng makatulong para mapatunayan ang pagkatao nito.
Nananawagan nga ako, kung sino ka man, Amelia Leal ka, kung mahal mo yung anak mo, lumabas ka, tulungan mo. We are exert- exerting our best effort na yung mga dating nakasama niya dyan, three decades ago, eh, tinatry natin i-convince yung relatives ng Amelia Leal, kung meron pang nabubuhay dyan, na come up, di ba? Come out.
At dahil malapit na rin nga yung eleksyon, ang tanong, tatakbo pa kaya ulit si Mayor Alice Guo? Sabi ni Attorney Stephen David, kung silang tatanungin, eh, kinukumbinsi niya na tumakbo pa rin ang uh, alkalde at uh, hayaan na ang mga taga-Bamban ang humusga sa kanya. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, uh, natanong ba ninyo sa kampo ni uh, Mayor Guo kung nakakuha na ba sila ng kopya ng inihaing reklamo ng Department of Interior and Local Government o D I L G para makita natin kung ano yung uh, isinasaad na siya'y lumabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act? Uh, siguro dun siguro masimulan natin, no? Kaysa naman na uh, bago nila idaan itong pag-lift ng suspension, alam ba nila kung anong tinutukoy ng D I L G, yung reklamo?
Alex, mukhang nakakuha na sila sapagkat doon sa kanilang inihaing mosyon ay uh, inisa-isa nila yung uh, mga ipinunto ng uh, D I L G sa kanilang uh, inihaing reklamo. Mabanggit ko lang doon sa mosyon ni uh, Mayor Guo ay uh, binanggit din niya kasi na, uh, kasama doon sa reklamo ng D I L G yung sinasabi yung kanyang uh, uh, yung sa Baofu, yung kanyang shares, pero iginigiit ng uh, kampo ni Guo na nakapag-divest na raw siya doon. At maging yung sinasabi na dishonesty, uh, iginigiit niya na naideklara niya lahat yung kanyang mga assets.
O dahil kung sinasabing uh, paglabag, ang uh, pag sinabi mo kasing uh, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, ibig sabihin parang niloko niya uh, yung mismong uh, kanyang tanggapan uh, sa pamagitan ng pagpe- pagbibigay ng permit doon sa mismong applicant, di ba? Da- dapat kasi yung mismong applicant ng POGO ay dapat dumaan sa PAGCOR. Uh, hindi ko lang ma- ma- maaro kung saan ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act doon.
Oo, yun nga Alex, ang sinasabi ng kampo ni Guo, pagdating dyan sa permit, yung kasing pinapakita sa kanila ay kompleto ng mga dokumento at merong permit, kaya binibigyan nila ng business permit at pinapayagan nila. Ang katunayan, nung napasa nung twenty twenty-three ay uh, pinayagan nila yung renewal ngayong twenty twenty-four.
Oo, dahil kapag uh, ang uh, pinupunto ng D I L G na siya ay nag-commit ng uh, graft and corruption, ibig sabihin, kasosyo siya doon sa POGO operation. Parang ganun ba ang uh, parang explanation ng abogado ni uh, Mayor Guo?
Tama ka dyan, Alex. Kaya nga, iginigiit nga nila na wala raw siyang kinalaman at uh, yung sinasabing uh, shares niya roon sa lupa ay nakapag-divest na daw siya.
O ako rin, tinanong ko na rin sa D I L G, hindi nila ma mabanggit sa akin kung ano ba talagang punto nila <laughs> doon sa sinasabing paglabag doon po sa batas. Uh, eh sabi niya, sa, ombud, sa ombudsman na daw tayo magtanong. Anyway, hayaan natin na umusad itong kasong ito at investigasyon na gagawin ng ombudsman. Maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.